Ang dami mo oras
Ah, dito kami ngayon sa Okada. Alauna na ng hating gabi. Hmm. Naglalakad yung tatlo. Ganda ng view dito, oh. Mm-hmm. Mm. Mm.
Tapos nag-order. Alam mo, pumunta ako sa barangay, nagpa-blatter pa kami. Sabi ko, Caroline. Tapos, ewan ko sino yung nandun sa barangay. Ma'am, sabi niya, ay, gawa na lang kayong blatter. Oh, hindi ko ako marunong yan. Sabi ko, gano'n. Sa barangay? Sa dati!
<laughs> Tingnan niyo yung tatlo.
Then, oo, alam mo ba, ano oras?
Nagmamarites pa silang tatlo.
Sa, tita, I need to go to, ano, to see the police.
Ayan.
Sabi niya, Caroline, babalik ang asawa mo. Oo, ano, sabi niya. Bumalik, nag-grab.
Cute naman dito.
Oo, mag-grab. <laughs> Pero hapon na.
Ay, ganda oh.
Ano?
Candies, lollipop.
Diba nag-away na lang kayo ng grab? Na? Oo. Tinanong ko si
Ang mga candies siya, design.
Kaya alis ko, sinita niya ako.
Yung mga design niya.
O ngayon kanina pinagawa namin <laughs> thirteen thousand.
Hmm. Ganda.
Ay, fifteen thousand. Ayos. Nag-away sila. Ayaw ni Caroline nang makakarinig anything na because I, ano, I spend money on him.
Pauwi na kami.
Ayaw niya, lalo na pagdating sa family. Oh, maldita. Bigla-bigla siya.
Ay, ang ganda. Ganda ng design, oh.
Busy ako mag-makeup ng oras na yun. Nahiya na ako narinig umiyak siya. Akala ko something happened sa ate ko.
Banga siya.
Umiyak. Aaway ang lalaki. Kasama ko sana siya sa dito. Sabi ko nga yung bakasyon ko, busy-busy ako sa kanila. Marami pa akong nagawa sa sarili. Alam mo ma'am, pinaka-enjoy ko lang talaga nung nag-Boracay kami. Oo. Sabi sabi niya,
Laki ng usa.
sabi ko, pag nag-isa lang ako nag-makeup pa ako ng makita. Basta,
Ito ang ganda ng painting.
Batanes. Iyak-iyak din ako pala sa grandma. Pupunta kami doon sa presinto doon sa Dalas. Oo. Ah, kasi nakita sa Batanes, naglakad pa ganun yung lalaki. Ay, dito sa may Tabera.
C C T V ng barangay.
Oo, nandun lalaki sa Tomas Pinpin, di ba? Pumunta kami.
Saan ba kaya nag-asa sa kanya sa barangay?
Sila. Lalaki.
Siguro. Sabi ko gano'n. Sabi niya, mag-ano na lang daw. Mag-sign na, mag ano, mag-ano ng blotter. Para noon tapos na lang si Carlo kasi pagod na ako, doon ay nag-meeting, sabi ko gano'n.
Oo. Oh.
Ayun. Parang kami tanga, narating kami ng galas, punta doon sa police.
Naglalakad lang kayo?
Hindi, si Felicitas naman, sinakay ng kagagawa namin.
Ah, si ah.
Sakay kami ng galas, punta kami sa
Okay, palabas na kami.